Ganitong sitwasyon na dinatna ng rescue team sa Barangay Marungko, Sitio Tugatog, sa bayan ng Angat sa Bulacan. Nakahambalang na dump truck na may lamang lupang panambak ang nakatagilid sa gitna ng kalsada. At dahil sa sobrang pagkakayupi, hindi na halos makilalang puting L300 van na naatrasan na nasabing truck. May ilang poste ng kuryente at telecommunication line ang nabali matapos madamay sa aksidente. Ngunit ang nakapanlulumo sa trahedyang ito, tatlong buhay ang nawala. Sa isinagawang pagresponde ng mga otoridad, target nilang mahugot ng isang pamilya na natabunan ng tone-toneladang lupa at nayupi nilang sasakyan. Ang ama na si John Jovi Herrera ay mabilis na nakuha ng mga rescuer. Pero taliwas ito sa nangyaring search and rescue operation sa mag-inang sina Angeline Herrera, mga anak nitong si Sky, 2 taong gulang, at Andre, 6 na taong gulang, dahil ilang oras na bago sila naialis sa kanilang sasakyan. Pasado alas 9 ng gabi unang nakuha ng mga rescuer ang bangkay ni Andre.
Unang-una namin na nakuha doon yung bata na 6 years old, kung hindi ako nagkakamali, no. Kasi ano na siya, exposed, kitang-kita na siya doon mismo sa gilid ng L300. Yung kalahati lang ng katawan niya ang naipit doon, no. Yung nailip namin siya ng konti, na nakita namin yung potential na pwede na namin i-cut ito, ika-cut namin to, i-spread namin to, pwede na siyang makuha.
Pero mas tumindi pa ang sitwasyon sa paghahanap nila sa dalawa pang biktima. Kaya bago ituloy ang search and rescue operation, maingat na muling nagplano ang otoridad. Isinaalang-alang ang lahat ng posibleng pamamaraan habang tumulong na rin sa pagresponde ang mga residente sa lugar.
SOP naman namin eh, for safety ng nung team bago tayo mag-operate. Kung mapapansin natin, napakaraming risk kasi. Oh, hindi naman siya din pwede na bara-bara. Kaya at the time na yon, nag-meeting kami, nag-briefing kami kung ano yung part by part ng bawat team kasi hindi naman pa pwede na lahat kami. Oh, so, syempre, nag-routine din kami, nag-ikot na lang din kami. So, nag-decide na kami na mag-extricate kami. Lahat ng mga posible na pwedeng mapadali dun sa operation ay ginawa namin. Meron kami plan A, plan B. Ang plan A namin is ilip yung truck. Pagka-lift ng truck, saka Hihilain yung L300. Pero hindi siya naging worth. Bakit? Kasi yung mismong <laughs> L300 is nakaakap o kumbaga nakakalso siya dun sa truck. Pagka naglip yung truck, automatic naglilip din yung L300. Kaya nag-change kami ng plan. Naglagay kami ng maraming ramp. Kung mapapansin natin doon sa during operation, hindi 4 or 5 atang ramp yun na unti-unti lang, tas nilalagyan na namin siya ng cribbings. Naglagay na rin kami ng lifter bag para lang matanggal doon sa pagkakadikit yung L300 doon sa truck na yun. Mapapansin natin, nagkaroon tayo ng space. Yung time na yon na unti-unti namin nausog yung truck sa sobrang bigat. Siyempre, nakiusap na rin tayo doon sa mga barangay tsaka sa mga community, nagtulong-tulong sila para matanggal yung lupa.
Tumagal ng halos 5 oras bago tuluyang makuha ang mga bangkay na mag-ina at dito tumambad sa kanila ang magkayakap pang labi ni Angeline at ng kanyang bunsong anak na si Sky.
4 to 5 hours ang pagitan bago namin makuha yung nanay tsaka yung 2 years old na bata. Kasi kung mapapansin natin, yung pinaka-pinto tsaka yung pinaka-bubong is natabunan sila nung ano eh. Nag-cover sa kanila yung pinto tsaka yung bubong nung L300. Kaya totally talagang piping-pipi yung mag-ina na yon. Yung nanay nakaakap pa siya dun sa anak niya. Nasa ibabaw pa ng dibdib ng nanay yung bata. Obviously dead na yung mag-iina. Kasi talagang pitpit na pitpit na yung ano. Yung bata nga, pagdating nga namin doon, di namin makuha kasi totally yung kalahati ng katawan niya is nakaipit talaga.
Matapos ang malagim na aksidente, nabigyan ng pagkakataon ng Responde team na makapanayam ang ilang kamag-anak ng mga biktima na hanggang ngayon ay nagdadalamhati pa rin sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay.
Nanginginig po ako. Sabi ko kagad sa pulis, nasan yung nakabangga? Ay, nasan yung may driver ng truck? Una, naduro ko siya. Sabi ko, ikaw ba? Sabi ko, ikaw ba ang driver? Tapos, nakayuko siyang ganyan. Sabi niya sa akin, opo ako. Anong nangyari? Nanginginig ako pero dinuduro ko siya. Sabi ko, anong nangyari? Eh, kasi po, nag-overtake po ako eh. Hindi po ako pinagbigyan nung nasa unahan. Eh, namatay na po yung engine kaya po umatras. Yun ang sabi niya. Tapos sinita ko pa siya na sabi ko, ganun lang. Hindi mo ba ako alam na tatlo ang namatay? Sabi niya, pasensya na po. Ganun lang ang sabi niya. Wala na siyang ibang sinabi.
Ang dating bahay na puno ng ngiti, ngayon tila nababalot na ng kalungkutan. Hindi ngayon alam ni Nanay Alma kung paano magsisimula matapos ang nasabing trahedya.
Yung apo ko na yun hanggang ngayon po hindi ko sinisilip kaya hindi ko kaya. Hindi ko po talaga kaya. Ay, bantayin ako. Ayoko makita yung apo ko nandun sa loob na yun eh. Ayoko po makita nandun siya sa loob. Masakit.
Mahirap, mahirap. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino gusto kong sisihin. Ano ba, nasasabi ko tuloy, hindi ba po pwedeng wala nang maaksidente sa kalsada? Hindi ba po pwedeng tama na? Kasi yun nga po, sabi ko sa inyo, may nauna na. Tapos sasundan pa ng tatlo.
Bagamat walang sinisisi si Nanay Alma sa malagim na aksidenteng ito, umapila naman siya sa mga operator ng truck at lokal na pamahalaan na lagyan na ng sistema at higpitan ang mga bumibiyaheng truck sa kanilang bayan.
Nagkaroon naman lang ng disiplina. Kasi daw po kaya hindi nakaahon si truck. Punong-puno yung truck. Overloaded daw po yung truck kaya hindi siya nakaahon. Nagtalunan daw po yung driver, yung mga pahinante. Kaya kung saan po papunta yung manugang ko, doon din daw po papunta yung truck, parang sinundan sila. Hindi naman po sa sinisisi ko sila dahil wala naman po talaga, sa totoo lang, wala naman pong may gusto na mangyari yun. Kahit siguro naman ako nasa kalagayan ng truck, hindi lang gugustuhin. Kaya lang po naman sana kung ano yung patakaran, kung ano yung ano, sundin nyo. Tsaka kung hangga't maaari, huwag naman ganyan karami. Napakarami. Talagang hindi isa, dalawa, 20, 30. Nandito na yata. Hindi na to bayan ng angat, bayan ng truck. Talaga pong nasasabi ko yun. Hindi ko po sila sinisisi, pero ang gusto ko po sana, magkaroon naman ng disiplina na maawa naman sila doon sa mga kagaya niyan. Tingnan niyo naman mangyari. Yung una, dalawa, isang bata, tsaka isang mag-ina. Yan, tatlo na yan. Ilang buhay pa yung mawawala kung hindi sila mag-iingat.
Totoong hindi masasabi ang isang aksidente pero maaring maiwasan natin ito kung sa bawat apak natin ng preno o pag-ikot ng ating manibela ay lagi tayong alisto at maingat. Dapat isaalang-alang na hindi lamang iisang buhay ang dapat protektahan pero lahat ng buhay na makakasalumuhan natin sa kalsada. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.